Pagdating sa edad na 70, isang bagong yugto ng buhay ang bumubukas, isang pagkakataon para muling suriin ang tunay na kahulugan ng kasiyahan at kalayaan. Hindi na ito panahon ng paghabol sa inaasahan ng iba. Sa halip, ito na ang sandali upang ituon ang pansin sa mga bagay na nagbibigay ng kapayapaan, tahimik na kagalakan, at personal na kalayaan. Marami sa atin ang lumaki na pinapasan ang mga pananaw ng lipunan kung paano tayo dapat mamuhay, magdamit o makihalubilo. Ngunit sa pagdaan ng mga dekada, unti-unting lumilinaw na ang mga inaasahang ito ay hindi palaging naayon sa ating tunay na damdamin. Sa Pilipinas, kadalasang pinahahalagahan ang pakikisama at utang na loob, ngunit pagdating ng ika-70, oras na upang tanungin ang sarili, ako pa ba ang sinusunod ko? Ito ang panahong hindi mo na kailangang magpaliwanag. Hindi mo na kailangang magsuot ng maskara para mapasaya ang iba. Hindi mo na kailangang pilitin ang sarili sa mga relasyong wala ng saysay. Sa halip, maaari mo nang yakapin ang katahimikan, ang pagiging totoo, at ang simpleng kaligayahan ng araw-araw. Ngayong ikaw ay narito, may karapatan kang pumili, pumili ng kapayapaan kaysa gulo, ng pagiging totoo kaysa pagpapanggap, at ng mga taong nagpapagaan ng damdamin kaysa nagpapabigat. Kung dati ay takot kang ma-judge, ngayon ay maaring mas importante na ang tahimik na kagalakan ng pagiging ikaw, walang pagpapanggap, walang pakitang tao. Sa susunod na mga bahagi ng seryeng ito, tatalakayin natin ang 9 na bagay na, paglampas ng edad na 70, ay unti-unting nawawalan ng halaga. Hindi upang maliitin ang nakaraan, kundi upang magbigay daan sa mas maluwag, mas makahulugang pamumuhay. Kaya, kung naramdaman mong para sa iyo ang mensaheng ito, manatili sa video hanggang sa dulo. Marahil, isa ka sa mga taong handa ng bitawan ang hindi na makabuluhan at tanggapin ang bagong anyo ng kalayaan. Ugali giri, isa, pag-aalala sa opinyon ng iba. Sa Pilipinas, malalim ang ugat ng konsepto ng hiya, isang damdamin ng kahihiyan o pag-aalala sa iniisip ng iba. Mula pagkabata, tinuturuan tayong maging maingat sa ating kilos, pananalita, at desisyon para hindi mapahiya ang pamilya o makasira sa pangalan. Ngunit sa edad na 70, hindi pa ba panahon para bitawan ang bigat na ito? Sa totoo lang, ilang dekada na tayong nabuhay sa ilalim ng anino ng opinyon ng iba, kaibigan, kamag-anak, kapitbahay, o kahit ang mga hindi natin kilala. Nais natin laging magmukhang maayos, kahit nataliwas sa ating nararamdaman. Ngunit ano nga ba ang pakinabang ng pagiging katanggap-tanggap kung ang kapalit ay ang sarili mong kapayapaan? Ngayong ikaw ay nasa yugto ng karunungan at karanasan, nararapat lang na bigyang pansin ang iyong sariling tinig. Wala nang dahilan para hayaan ang opinyon ng iba ang magdikta ng iyong pananamit, desisyon, o kung paano mo pinipiling gugulin ang iyong araw. Kung gusto mong magsuot ng tsinelas sa harap ng bahay, maglakad sa palengke, kahit nakasombrero, o manahimik sa halip na dumalo sa tsismisan sa kanto, karapatan mo yon. Ang pagpapakawala sa pag-aalala sa sinasabi ng iba ay parang pagtanggal ng lumang damit na matagal nang masikip. Magaan.
Malaya. Nakakahinga ka ulit. Hindi mo kailangang maging perpekto sa mata ng iba para maging sapat. Ikaw ay sapat sa kung sino ka ngayon, hindi batay sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, ilang beses kang gumawa ng desisyon para lang mapahanga ang iba? At ilang beses mong isinantabi ang sariling kagustuhan para lang matawag na magalang o maayos? Panahon na para palitan ang pakikisama ng pagpapakatao, ang uri ng paggalang na nagsisimula sa sarili. Ngayong may lakas ka pa, piliin mong mabuhay ayon sa sarili mong pamantayan. Hindi mo kailangang sumunod sa chismis o sa pamantayan ng Facebook. Ang mahalaga ay ang payapang pagtulog sa gabi, dala ng kaalamang naging totoo ka sa sarili mo. Ugali giri, 2, pag-ipon ng maraming bagay. Sa kabataan, madalas tayong mamuhay na parang sukatan ng tagumpay ang dami ng pag-aari. Bahay na may gate, masarap na ulam sa mesa, mga kasangkapang makabago, lahat ito'y tila simbolo ng kasipagan at tagumpay. Ngunit paglampas ng 70, ang pananaw na ito ay unti-unting nababasag. Hindi na nakapagdudulot ng ligaya ang pagkakaroon ng sobrang gamit. Bagkus, ito'y nagiging pasanin. Ang mga kabinet na puno ng damit na di na nasusuot, ang mga aparador na puno ng alaalang hindi na nabubuksan, at ang mga kagamitan sa kusina na matagal nang walang gamit, lahat ito'y nagpapabigat hindi lang sa bahay, kundi sa isipan. Marami sa ating mga nakatatanda ang natutong magtipid, mag-imbak, at huwag basta-bastang magtapon. Isa itong gawi na may ugat sa panahon ng kakulangan at sakripisyo. Ngunit ngayon, ang tanong ay, kailangan pa ba ang lahat ng ito? Ang simpleng pamumuhay ay hindi nangangahulugang kawalan, ito ay isang anyo ng kalayaan. Kapag binuksan mo ang aparador at makikita mo lamang ang mga damit na talagang ginagamit mo, kapag naglalakad ka sa sala at hindi ka naistorbo ng mga bagay na walang saysay, at kapag ang bawat sulok ng bahay mo ay may layunin at espasyo, iyon ay ginhawa. Sa halip na panatilihin ang mga lumang gamit, baka magamit pa, mas mainam sigurong itanong, may silbi pa ba ito sa kasalukuyan kong buhay? Ang ilang kagamitan ay may sentimental na halaga, ngunit kung ang mga ito ay nagdadala ng alikabok kaysa alaala, marahil ay panahon na upang pakawalan. Pagnilayan, ano ang iyong tunay na pinapahalagahan? Isang maliit na mesa na may paborito mong aklat at lampara. Isang lumang upuan sa ilalim ng puno kung saan ka nagkakape tuwing umaga. Ang mga simpleng bagay na ito, bagamat hindi mamahalin, ay may lalim at saysay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi kailanman masyadong huli para linisin ang espasyo mo, hindi lamang ang pisikal, kundi pati ang emosyonal. Ang bahay na hindi puno ng gamit ay bahay na may espasyo para sa kapayapaan. Sa pagbawas, hindi ka nawalan, sa halip, pinili mong bigyan ng lugar ang mga bagay na tunay na mahalaga.
Ugali Yiri, 3, pananatili sa mga obligasyong panlipunan na hindi na masaya. Sa kulturang Pilipino, malalim ang pagpapahalaga sa pakikisama. Tinuturuan tayong dumalo sa handaan, maki-birthday kahit pagod, at tumawa sa mga kwentong paulit-ulit na lang. Ngunit habang tumatanda, dumarating ang sandali kung kailan ang pakikisama ay hindi na nagdudulot ng saya, kundi pagod, pagkabagot, o lungkot na tahimik nating kinikimkim. Maraming nakatatanda ang nahihirapang magsabing hindi. Baka masabihan ng isnabero. Baka masaktan ang damdamin ng iba. Baka mapagkamalan pang mayabang. Kaya kahit hindi na komportable, kahit ginagapang ang katawan, pipilitin pa ring dumalo. Ngunit ngayon, lampas 70, hindi ba't karapatan mo nang piliin kung saan mo ilalaan ang iyong oras? Hindi mo na kailangang magpakasaya sa mga pagtitipon kung saan pakitang tao lang ang lahat. Hindi mo kailangang makinig sa mahabang tsismisan na hindi mo naman ikinagagaan ng loob. Mas mahalaga ngayon ang katahimikan kaysa ingay, ang totoo kaysa formalidad. Kung mas masarap ang hapunan sa bahay kasama ang iyong paboritong programa sa telebisyon, kaysa sa isang ingay ng kasayahan na wala ka namang kinalaman, piliin mo ang sarili mong ginhawa. Kung mas pinipili mong makausap ang isang matagal nang kaibigan kaysa makisama sa isang grupo ng taong hindi mo na lubos na kakilala, sundin mo ang damdamin mong iyon. Hindi ka masamang tao kung ayaw mo nang makipagsabayan. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili kung hindi na ito ang nagbibigay saysay sa'yo. Sa halip, magbigay pansin sa mga koneksyong nagpapagaan ng dibdib, isang kaibigang marunong makinig, isang kapitbahay na marunong tumawa, o isang apo na mahilig makinig sa mga kwento mo. Ang panahon mo ay mahalaga. Piliin mong gugulin ito sa mga taong may malasakit sa iyo, sa mga sitwasyong nagpapasigla sa iyo, at sa mga pagkakataong may saysay. Hindi mo kailangang makipagsabay sa mga taong hindi mo naka-vibes. Sa dulo, hindi dami ng tao ang nagpapasaya sa atin, kundi lalim ng koneksyon. Panahon na para piliin ang payapang hindi kaysa magulong i. Ugali Yiri, 4, paghabol sa pamantayan ng kagandahan ng lipunan. Sa mundo ngayon, tila walang katapusan ang pamantayan ng kagandahan. Makikita mo ito sa mga patalastas, social media, maging sa mga palabas sa telebisyon, kutis porselana, makinis na balat, walang kulubot, buhok na itim at makintab. At sa ating kulturang Pilipino, hindi rin ligtas ang matatanda sa ganitong pamimilit. Naririyan ang mga produktong pampaputi, gamot sa buhok, o pampakinis ng balat na ibinebenta na parang kailangan para manatiling kaaya-aya. Ngunit sa edad na 70, hindi pa ba sapat ang lahat ng pinatunayan ng katawan mong ito? Ang bawat kulubot ay marka ng isang pinagdaanang hirap. Ang bawat uban ay alaala ng mga taong minahal at mga gabing walang tulog. Ang katawan mo ay hindi isang bagay na dapat itago, ito ay isang talaan ng iyong buhay. Ang tunay na kagandahan ay hindi nasusukat sa laki ng bewang o kinis ng balat.
Ito ay nasasalamin sa iyong pagdadala ng sarili, sa kabaitan ng iyong mga mata, sa tapang mong harapin ang bawat araw kahit mabagal na ang hakbang. Kung ikaw ay marunong makinig, magpatawad, at magmahal, ikaw ay maganda sa paraang hindi kailanman kayang tumbasan ng anumang produkto o makeup. Sa halip na habulin ang kabataang panlabas, yakapin ang dignidad ng pagtanda. Hindi mo kailangang itago ang katotohanang ikaw ay umuusbong, hindi kumukupas. Ang kulay abo mong buhok ay hindi senyales ng pagkaluma, kundi ng karunungan. Ang iyong tinig, kahit mahina na, ay may bigat ng karanasan. Tanungin mo ang sarili mo, para kanino ka ba nagpapaganda? Kung para sa sarili mo, gawin mo ng may galak at kumpiyansa. Ngunit kung para lang patunayan sa iba na hindi ka palaos, marahil ay panahon ng tigilan ang pagtakbo sa karerang hindi mo kailanman pinili. Hindi mo kailangang magmukhang bata para maging mahalaga. Hindi mo kailangang bumalik sa dating anyo para mapansin. Ang halaga mo ay wala sa labas, kundi sa kung sino kang naging at patuloy na nagiging. Ugali giri, 5, pagkapit sa mga gawain na hindi na masaya. Maraming bagay ang dating nagbibigay ng tuwa sa atin. Ang paglalaro ng mahjong tuwing hapon, ang pag-aalaga ng mga halaman, ang pagsali sa mga samahang panrelihiyon, o kahit ang panonood ng mga lumang drama sa telebisyon. Ngunit habang lumilipas ang panahon, may mga libangan na unti-unting nawawala ang ningning. At minsan, kahit wala na ang kasiyahan, patuloy pa rin natin itong ginagawa dahil nakasanayan na o dahil iniisip nating obligasyon ito. Ngunit sa edad na 70 pataas, ang bawat araw ay mahalaga. Ang bawat oras ay pagkakataong punuin ng bagay na tunay na nagbibigay saysay. Kung ang dati mong kinahihiligan ay hindi na nagpapasaya, hindi mo kailangang ipilit. Ang pagpapahinga mula sa lumang gawi ay hindi kabiguan, ito ay tanda ng paglago. Marahil dati, masaya kang dumadalo sa lingguhang pulong ng samahan ng senior citizens. Pero ngayon, pakiramdam mo'y hindi ka na konektado. O kaya naman, dati mong hilig ang paglalaba ng sarili mong damit, ngunit ngayon, mas nararamdaman mong ito'y pabigat. Walang masama sa pagbitiw. Ang pagbitaw ay nagbibigay daan sa bago. Sa bagong libangan, bagong kaalaman, o simpleng bagong paraan ng pamumuhay. Baka matuklasan mong mahilig ka pala sa pagsulat. O sa pag-aalaga ng hayop. O sa paglalakad tuwing madaling araw. Ang mga ito'y hindi mo malalaman kung hindi mo bubuksan ang sarili sa pagbabago. Hindi mo kailangang manatili sa bagay na minsang naging masaya kung ngayon ay hindi na. Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa pagkapit, minsan, ito ay tungkol sa pagbitiw para makapagsimula muli. Tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ko ba ay nagpapaligaya pa rin sa akin, o ginagawa ko lang dahil yun ang inaasahan? Kung ang sagot ay pagod, panggigipit, o pagkainip, baka panahon na upang subukan ang ibang landas. Sa huli, hindi mahalaga kung gaano katagal mong minahal ang isang gawain.
Ang mahalaga ay kung ito pa rin ba ay nagbibigay ng kagalakan ngayon. At kung hindi na, may laya kang humanap ng bago, isang bagay na babagay sa kung sino ka na ngayon, hindi kung sino ka noon. Ugali Girje, 7, paghahambing ng sarili sa iba. Sa isang bayang puno ng chismisan, social media, at paminsan-minsang inggitan sa barangay, napakadaling mahulog sa bitag ng paghahambing. Mas maganda ang bahay nila. Mas masipag siya sa apo. Mas marami siyang naipon. Ngunit habang papalapit sa ika-70 taon ng buhay, unti-unting napagtatanto, walang saysay ang ganitong pagtingin. Bawat tao ay may kanya-kanyang kwento. May ibang maagang yumaman, may iba namang sa dulo ng buhay pa lamang naramdaman ang kapanatagan. May taong maagang nagretiro, may ibang kailangang magtrabaho hanggang ngayon. Lahat ay may kani-kanyang bilis, layunin at paglalakbay. Ang sarili mong tagumpay ay hindi kailanman dapat masukat gamit ang metro ng ibang tao. Hindi mo kailangang maging kagaya ng kapitbahay mong may bagong kotse, o ng pamangkin mong may business sa Maynila. Kung ikaw ay kontento sa umaga mong may kape at pandesal habang nakaupo sa harap ng hardin, yon ay tagumpay na. Ang paghahambing ay parang uling na nakabalot ng gintong papel, sa una ay mukhang mahalaga, pero sa huli, ikaw lang ang nasusunog. Kapag palagi mong tinitingnan ang iba, nakakalimutan mong pahalagahan ang sarili mong mga nagawa, ang mga anak mong pinalaki mo, ang sakripisyong hindi nakita ng marami, at ang tahimik mong paglaban sa bawat pagsubok ng buhay. Sa pagtanda, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa numero, kundi sa katahimikan ng puso. Sa halip na tanungin kung bakit hindi mo nakamit ang mga bagay na mayroon ang iba, tanungin mo, ano ang mga bagay na meron ako ngayon na dati ko lang ipinagdarasal? Baka sa katahimikan ng buhay mo ngayon, naroroon ang sagot. Baka ang simpleng paglalakad tuwing hapon, ang pagtawa kasama ng kaibigan, o ang isang makabuluhang usapan sa iyong apo, iyon ang tunay na tagumpay. Piliin mong ituon ang pansin sa sarili mong landas. Yakapin ang mga aral na hatid ng karanasan. At kapag muli kang tinukso ng paghahambing, ipaalala sa sarili mo, hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano sa kahit sino. Ang halaga mo ay buo, hindi kailangang ikumpara. Ugali Giri, 8, pagkapit sa mga layunin na hindi na makabuluhan. Noong tayo'y mas bata pa, marami tayong pangarap, magkabahay, makapagpatapos ng mga anak, makapag-ipon, umangat sa trabaho, makilala sa komunidad. Lahat ito'y mga layuning nagsilbing gabay sa ating kabataan at gitnang edad. Ngunit sa pagtuntong ng 70, dapat na rin nating tanungin, ang mga layuning iyon ba'y mahalaga pa rin sa ngayon? Madalas, nagiging pabigat ang mga lumang pangarap. Mga planong hindi natugma sa ating kasalukuyang katawan, kalagayan, o kaligayahan.
Marahil gusto mo noong magnegosyo, pero ngayon ay mas gusto mo ng tahimik na buhay sa probinsya. O dating pangarap mong maglakbay sa labas ng bansa, ngunit mas pinipili mo na ngayon ang makasama ang mga apo sa hapagkainan. Ang pagbitaw sa mga layunin ay hindi pagkatalo, ito ay paglilinaw. Hindi mo kailangang ipagpatuloy ang isang plano kung ang puso mo'y wala na roon. Hindi mo kailangang ipilit ang isang direksyon kung ang katawan mo'y nagsasabing huminto ka muna. Ang tagumpay ay hindi lang makikita sa kung ano ang natapos mo. Makikita rin ito sa kakayahang itama ang landas, itigil ang karerang wala na sa panahon, at magpahinga ng walang guilt. Isang mahalagang tanong, ano ba ang mahalaga sa iyo ngayon? Hindi noong 30 ka. Hindi noong malakas ka pa. Kundi ngayon, sa katawan mong may kaunting sakit, sa isip mong mas mapanlikha, at sa pusong mas mapagpatawad. Baka mas mahalaga na ngayon ang mga simpleng bagay, ang makausap araw-araw ang mga mahal sa buhay, ang makapagsimba tuwing linggo, o ang makatulog ng mahimbing sa gabi. Walang mali sa pagpapalit ng layunin, lalo na kung ito'y magbibigay ng mas malalim na kasiyahan. Ang tunay na layunin sa yugtong ito ng buhay ay hindi tungkol sa pag-abot ng mataas na pangarap, kundi sa paglikha ng mga araw na tahimik, totoo, at may kahulugan. Panahon na upang isulat muli ang listahan mo, hindi ng mga plano, kundi ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo ngayon. Ugali Girye, 9, pagkakonsensya sa pagbibigay pansin sa sariling kaligayahan. Sa napakaraming taon ng ating buhay, tila nakatanim na sa ating isipan na dapat unahin ang iba, ang anak, ang asawa, ang trabaho, ang komunidad. At maraming kabutihang hatid ang ganitong uri ng pamumuhay. Ngunit habang papalapit sa huling bahagi ng buhay, isang tanong ang kailangang sagutin, kailan mo unahin ang sarili mo? Sa kulturang Pilipino, ang pagtutok sa sariling kaligayahan ay madalas tinitingnan bilang makasarili. Lalo na kung ikaw ay ina, lola, o haligi ng tahanan. Kapag nagpahinga ka, sasabihing tamad. Kapag tumanggi ka, sasabihing matigas ang ulo. Kapag sumama ka sa isang lakad para lang sa sarili mong kasiyahan, sasabihin pabaya. At dito nagsisimula ang tahimik na pagkakonsensya, ang pakiramdam na masama ang pagiging masaya. Ngunit nararapat lamang na, sa yugtong ito ng buhay, ay bigyang pansin ang sariling puso. Kung sa wakas ay may oras ka nang magpahinga, bakit ka pa magdadalawang isip? Kung may pagkakataon kang lumabas, manood ng pelikula, o kumain sa labas ng hindi kasama ang buong angkan, gawin mo ito ng walang pag-aalinlangan. Ang kasiyahan mo ay hindi lamang karapatan. Ito ay pangangailangan. Sa pagtawa mo, sa paghinga mo ng malalim, sa tahimik na oras na inilaan mo para sa sarili mo, naroon ang tunay na buhay. Isipin mong muli ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo noon na baka matagal mo nang isinantabi. Pagsusulat. Paglalakad sa palengke tuwing madaling araw. Pakikinig ng kundiman habang nagkakape. Ang mga ito, gaano man kaliit, ay may lakas na bumuo ng araw. At kung sakaling makarinig ka ng puna, aba, nagpapakasaya na lang si nanay.
Ipikit mo ang mata mo at ngumiti. Sapagkat ang mga araw mo ngayon ay hindi na dapat nauubos sa pagtupad ng inaasahan ng iba. Ito na ang panahon mo. Oras mo. Kaligayahan mo. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa pagiging masaya. Sa halip, dapat mo itong ipagdiwang dahil pinagdaanan mo ang lahat upang makarating dito. At ngayon, nararapat ka sa isang uri ng kaligayahan na hindi mo kailangang ipaliwanag kanino man. Mas magaan, mas makabuluhan, mas totoo. Pagkatapos ng lahat ng taon ng pagtitiis, pagbibigay, at pagpasan, dumarating ang yugto sa buhay kung kailan ang tunay na kalayaan ay hindi na matatagpuan sa labas, kundi sa loob. Paglampas ng 70, hindi na tungkol sa ano pa ang dapat gawin, kundi sa alin na ang dapat pakawalan. Sa bawat ugaling tinalikuran mo, mula sa labis na pag-aalala sa opinyon ng iba, hanggang sa relasyong hindi na malusog, unti-unti kang nagkakaroon ng puwang para sa kapayapaan. Sa bawat gamit na iyong ibinaba, sa bawat pangarap na pinakawalan, sa bawat pagtangging may pagmamahal sa sarili, binuksan mo ang sarili sa isang panibagong uri ng buhay. Ito na ang panahon ng paghinga. Hindi bilang pag-urong, kundi bilang pagyakap sa sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa iba. Hindi mo kailangang sukatin ang halaga mo gamit ang paningin ng iba. Ang buhay mo ay hindi na dapat alinsunod sa dapat, kundi sa nais. At kung minsan ay nakakaramdam ka ng panghihinayang, ng takot, ng pangungulila, tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto upang maging buo. Hindi mo kailangang balikan ang nakaraan para lamang patunayan ang kinabukasan. Sapat na ang ngayon. Ang katahimikan ng hapon. Ang pagtawa ng isang kaibigan. Ang haplos ng simoy ng hangin. Ang sariling tinig na muli mong naririnig. Ito ang tunay na layunin ng pagtanda, hindi lamang mabuhay ng mahaba, kundi mabuhay ng magaan. Walang pasanin ng nakaraan. Walang puwersang hatak ng inaasahan. Isa kang patunay na ang karunungan ay hindi nakikita sa diplomasya o pera, kundi sa kakayahang pakawalan ang hindi na makabuluhan. Kaya sa bawat hakbang mula rito, isulat mo ang kwento ng iyong araw ayon sa sarili mong tinta. Kumain kung kailan ka gutom, magpahinga kung kailan mo gusto, at magmahal ng hindi takot. Dahil ito na ang panahon ng iyong buhay na hindi mo na kailangang ikwento sa iba para mapatunayan na totoo ito. Ito ay sayo. Para sayo. Sa wakas.